Sisikaping makuha ng mga taga-Kalinga ang world record sa pagtugtog ng gong kasabay ng pagdiriwang ng Ullalim Festival. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Pinatugtog kaninang umaga ng mahigit tatlong libong kalalakihang Kalinga ang kanilang gangsa o gongs sa iisang tono lamang na naghuhudyat ng pagkakaisa ng mga tribo ng lalawigang hinati ng karahasan at magkakaibang kultura at prinsipyo. Bahagi ito ng ikadalawampung anibersaryo ng lalawigan at pagdiriwang ng Ullalim Festival. Layon din ito na maipakita ng mga katutubo ng Kalinga sa pamamagitan ng pagpapatunog nila ng gangsa ang kanilang pagkakaisa. Layunin rin ng one thousand Gongs for Unity na malagay sila sa Guinness Book of World Records.
Yeah, uh, tingin ko naman it's very successful because la- the last time that we had it, isang libo lang yung uh, gumamit ng gang. Ngayon, mahigit uh, tatlong libo. It's, I think it's three thousand forty-eight. Congratulations to the people of Kalinga and uh, for, uh, ano, for showing the world what kind of uh, culture we have here in the province of Kalinga.
Mula sa pitong bayan at isang lungsod sa lalawigan ang mga pumarada at tumugtog ng gangsa. Unang pumarada ay ang mga tribo na galing sa bayan ng Balbalan, ang tinaguriang most peaceful tribe sa Kalinga. Sumunod ang mga tribo na mula sa Lubuagan, ang bayan na pinanggagalingan ng magaganda at makukulay na beads at baskets. Binigyang kulay naman ng tribo na mula sa bayan ng Pasil suot ang kanilang native dress at bahag na kulay pula. Sumunod na dito ang daan-daang mga tribo mula sa bayan ng Pinukpok, Rizal, Tanudan, Tinglayan at Tabuk.
Uh, and I hope uh, this will uh, bring uh, the message na sana itong uh, we are here together with in, with diverse culture. Ito yung mag, magsisimula na magiging united at magkaisa ang mga tiga-Kalinga.
Yeah, I enjoyed very much. It was really beautiful.
Yeah, it was really great. We have enjoyed so much. And we saw everywhere in the village the preparation. So now we see in the real and it was really beautiful. Yeah, all, all that was great. I love your string. <laughs>
It's my first time in Kalinga, and I'm really impressed. Well, it's a very distinct culture. It's a rich culture. She says, you going to Kalinga? Going to Tabuk? Be very careful. I did not know what she was talking about. Then the uh, board member told us, we used to be headhunters. Oh, really? It's more peaceful here than it is in Manila.
Bawat tunog ng gong o gansa ay simbolo ng pagkakaisa at kapayapaan ng mga taga-Kalinga. Mula dito sa Tabuk, Kalinga Province, Grace Doctolero, U N T V News, Worldwide.